So yun nga ano mga dre, ayan, may nagtanong dito si Joktan Peleg Bernal. Nagtatanong kung saan daw yung location ng pinag-reviewin ko ng Cruisym kasi wala na raw sa Marikina branch nung Cruisym. Medyo malayo to dre, dyan sa area mo kasi North Caloocan pa to. And eventually dito yan sa may Bagong Silang, parang um, North Caloocan. Yeah, oh exactly. Then sa pagkakatanda ko, nakausap ko kasi yung branch manager nito. Hindi pa naman totally wala, wala yung ano, Cruisym one fifty. Ang talagang pinopost daw kasi nila ngayon yung Cruisym G, Cruisym G T one fifty na bago nga ngayon na unit ni S Y M. Bale, existing pa rin naman daw to base sa pagkakasabi sa akin ng branch manager ng Motovida. Pero um, somehow, uh, pwede, uh, pwede naman din daw to i-orderin. Kasi kaya daw hindi sila masyado nagre-release ngayon ng Cruisym kasi gawa nga ng ano, um, pinopost rin nila yung bagong unit ng Cruisym ngayon, which is yung Cruisym, Cruisym G T one fifty. Bale yun, kung may tanong ka or gusto mong ano, tulungan kita makakuha ng Cruisym one fifty, punta ka dito sa page ko, then pag-usapan natin. Tapos subukan nating mag-ano, order ng ganong unit. Kasi as of now, yun naman na nabanggit sa akin ng branch manager dito sa Motovida. Meron pa rin naman daw din. If ever kung gusto daw, pwede naman daw mag-order. Bali yun. So, dito na lang muna na mga dre. JAPS out.